Inaabangan ng marami ang pagdating sana ni Senator Lito Lapid sa lamay ng respetadong talent manager at columnist na si Manay Lolit Solis. Lalo't kilalang malapit ang dalawa sa isa't isa at naging malaking bahagi si Lolit sa paglapit ni Lito sa entertainment press noon. Pero imbes na personal na makiramay, nagpaabot na lang si Senator Lapid ng bulaklak at pakikiramay sa pamilya ni Manay Lolit. Ayon sa kanyang staff, hindi talaga nakaugalian ng senador na dumalo sa mga lamay kahit sa mga malalapit sa kanya. Sayang, hindi rin tuloy nagkita sina Senator Lito at Lorna Tolentino na siya ngayon pinag-uusapan dahil sa tambalan nila sa Batang Quiapo dahil baka raw may spark na naman ang muling pagtatagpo.
Pero 'di ba laging binibiro ni Manay Lolit na parang hindi siya na hindi hindi siya boto, <laughs> 'di ba?
Hindi siya boto. Oo, hindi siya boto.
Doon sa dalawa.
Oo, parang ano 'yan, parang gano'n, parang, oh, matatanda na parang gano'n, edad-edaran na.
Oo, na parang, parang edad-edaran na.
So parang
Oo.
Pero kahit pa may mga kinikilig pa rin, ha?
ano Oo, parang
Oo.
Diba?
hindi gusto ni Manay Lolit yung pagtutukso sa
Oh.
Ah.
kanilang dalawa. Although, dininay naman na ni Lorna, 'di ba, na dun lang naman sa ano, serye.
Pero yun, yun nga, siguro naging malapit na rin si Manay Lolit dahil alaga niya si Lorna Tolentino.
Oo.
Naging malapit na rin dito kay Lito Lapid. Kasi during nung, ano, nung May, nung midterm elections, nagpatawag siya ng press ko, tinulungan niya si Senator Lito para may sulat na magaganda dahil nga in, parang uh, ini-endorse niya na iboto dati si Senator Lito. So nagtaka nga lang yung mga ibang mga tao, hinihintay na kung dadalaw,
At
Oh, hindi,
bakit hindi daw
saka,
pero meron
dumalaw.
oh.
Pero sabi nga daw,
sinabi nga diyan na oo.
Mm.
hindi daw siya talaga pumupunta sa mga patay ayon sa kanyang staff.
Pupunta. 'Di ba may kaibigan oo, may kaibin tayo kaibigan tayo na ano, may mga tao talagang hindi pumupunta talaga sa patay.
Pero nagpada, ayan, meron. Meron. Correct.
Oo.
Katulad ng ating kaibigan si Tapi, 'di ba?
Oo.
Sabi niya kasi nung namatay daw yung parents niya, ay nasa apre oo, ang parents niya mismo nasa Amerika, hindi niya napuntahan.
Pero siya mismo, ha?
So parang may guilt feeling siya, parang tumatak sa isip niya yun na hindi siya a-attend ng kahit na anong lamay because
Oo. Uh, kasi kung sa pe,
Oo.
sarili niyang
Mm.
correct.
magulang hindi niya napuntahan.
Tapos pupunta siya sa iba.
Oo, parang naging ano niya na yun, oo.
Oo. Pero yun na nga, ang sabi ng staff ni Senator Lito, oh, kahit malapit pa sa kanya.
Oo. Hindi daw talaga pumupunta.
Oh.
In fact, alam niyo ba nung namatay si Ate Guy, isa rin siya sa mga
Oo.
Ah.
hinihintay. Oo,
Oo.
Oo.
pero hindi rin umappear noon si Senator Lito.
May gano'ng tao siguro, oo.
Pero ako siguro, ang feeling ko lang din na, siguro ibang mga tao na ayaw pumunta sa mga burol, parang ayaw nilang isipin.
Oh.
Kasi once na nakita nila na naka, nakahiga na, na, na sa kaba, isipin na nila patay na.
Mm. Ako naman oo.
Ayaw nilang alalahan na patay na, parang gusto nila makita na sa alaala nila na buhay pa yung mga mahal nila sa
Oo, ako
Mm-mm.
buhay.
ako naman pumupunta sa patay pero hindi ko siya tinitignan kasi yung mukha niya parang ano,
Hindi tumitingin.
Baka maalala mo pagtulog mo.
nandun sa na nandun sa hanggang pag-uwi ko, nandun siya sa
Oo, tsaka pagtulog mo.
Madadala.
isip ko.
Oo.
Pero ako, ugali ko naman
Oo.
Ako,
yung ano,
<laughs>
tumitingin.
tinitingnan ko talaga.
Parehas tayo. Kasi titingin ka, tapos magdarasal ka, sasabihin mo, Ikaw na po bahala, i-hi mo na lang ako na sa gabayan mo kami.
Oo.
Di ba ganun sa mga patay?
Okey, oo.
Di ba talaga ayaw tumingin, di ba?
Oo, muli nakikiramay tayo sa pamilya ni Manay Lolit Solis.
Yes, nakikiramay. Hi, Manay.